Yun! Mega mega love shout out mga kabisay, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras nyo man mapanood to? Ako lang ay mag-a-update sa inyo mga kabisay sa aking mga kaganapan dito sa araw ng, alam nyo na, hindi ko na sasabihin. So yung mga bumati dyan, maraming maraming salamat. At mega mega love shout out nga pala sa lahat ng mga bumati. At gusto kong ipakita sa inyo at iparinig itong mga bumati sa akin. At sana naman mga kabisay ay abangan nyo mamayang 9:30 ng gabi. Dahil yung mga naunang mga kabisay ay tapos na yon. So maraming salamat sa kanila sa mga pagbati nila. So ngayon ako'y naandito sa aking kapitbahay. Ako ang may birthday, ako ang nakikikapitbahay mga kabisay kasi sila ang nagluluto <laughs> ng aking mga yung kaunting nakayanan ba. So sana naman ay naandyan kayo at subaybayan nyo to at pakinggan nyo ang sasabihin ng aking mga mababait na kaibigan na nasa ibang bansa. Oy! Mega mega love shout out sa inyo dyan mga OFW kong kaibigan na mababait. Sana naman ay palagi kayong mag-iingat at palaging magdadasal ng palagi kayong patnubayan ng ating Panginoon at palaging iligtas sa anumang kapahamakan. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan mga OFW, ay salute sa inyong lahat at mabuhay kayo. So yon, sana ating magustuhan ang mga pagbati nila sa akin at ito, pakinggan nyo guys.
Hello, magandang araw po sa atin lahat. Gusto ko lang batiin na aking kaibigan, ka-vlogger, si Manay Bisay, Bisay, Tay Bisay Magsasaka. Ayun. Isang maligayang maligayang kaarawan sa iyo, Manay Bisay. Alam ito si Manay Bisay, magaling magdidilig ng mga tigang ito dyan, eh, sa lugar niya. Tama yung mga dinilig niya dyan, namumunga na. Oh, di ba Manay Bisay, no? Pero napakasarap kasama niya Manay Bisay, napakasipag po niyan. Ano? Matagal kami magkaibigan niya, Manay Bisay. Although isang beses pa lang kami nagkita niyan sa lugar ng Taytay doon kina Boss Lucotero, no? Pero si Manay Bisay talagang maaasahan yan. Nagtatrabaho yan maski wala yung kanyang amo. Napakabait niyang tao na yan. Maraming maraming salamat sa Manay Bisay sa iyong suporta. Thank you so much po sa lahat ng iyong binibigay na pagsusuporta sa lahat bawat sa ating mga kaibigan. At muli, happy, happy, happy birthday sa iyo, Manay Bisay. Naway Mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> Happy, happy birthday muli. Thank you so much, Manoy Bisay, sa iyong suporta. And kami sa ingat na po yan sa mga ginagawa mo. Huwag natin kalimutan manalangin dahil yun lang ang paraan natin para makapag-usap sa Panginoon. Thank you so much, Manoy Bisay. Maraming maraming salamat. God bless us all. Bye-bye.
Tao po sa ating lahat. Nandito naman tayo sa harap ng kamera para bumati ng happy birthday sa isang kaibigan. Kung hindi lang kaibigan, turing ko dito isang tatay sa YT. Ayan. Walang iba kundi si Tay Bisay. Ayan, Tay Bisay, happy happy birthday sa iyo, Tay. Sana magtagal pa yung pagkakilala natin dito sa YT. Tinuring kitang tatay sa YT. At ang wish ko sa iyo, tatay, magpakayaman ka hanggat gusto mo at mabuhay ka hanggat gusto mo. Ayun. Ayan, happy happy birthday sa iyo, Tay Bisay. Wala akong ibang masabi kasi alam ko naman napakabait mo. Sa pagkakaalam ko, almost 2 years na tayong magkakilala dito sa YT, Tay Bisay. Kaya wala na akong ibang masabi sa iyo. Hindi, happy happy birthday sa iyo. And more more birthday to come sa buhay mo, Tay Bisay. And God bless. Love you, Tatay Bisay. Maraming maraming salamat at na imbitahan mo ako na humingi ka ng video greetings sa akin para sa iyong birthday. Kaya maraming maraming salamat, Tatay Bisay. Maraming maraming salamat po. And God bless. Maraming maraming birthday pang dumating sa buhay mo.
Magandang gabi po sa lahat. Ayan, nais ko lamang pong batiin ng happy, happy, happy birthday ang ating tatay sa YouTube. Maligayang, maligayang kaarawan po, Tay Bisay Magsasaka. Ayan, advance na yung <laughs> regalo ko sa'yo. Happy 6K, Tay. Ayan, sana kahit na munti lang yung regalo ko. Ayan, galing yan sa kaibuturan ng aking puso, ha. Ayan, happy, happy birthday, Tay! At happy 6K sa'yo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Tay Bisay. Yan, Tay, happy, happy birthday and more, more birthdays to come. And God bless you. God bless you more. Bye-bye.
Alright. So, dahil bukas na ang birthday ni Tay Bisay, babatihin muna natin siya ng happy, happy birthday, Tay Bisay. More birthdays to come. Yan. So, ito tayo pinagpraktisan ko tong happy birthday ukulele na to. So, itry natin kung 10 beses ko to pinagpraktisan. <laughs> Right. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay Visay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay Visay. Happy birthday to you. Isa pa. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay Visay. Happy birthday to you. Alright. Ganun. So, Tay, salamat sa mga impormasyon na binibigay mo sa akin pag nagkakamali ako sa YouTube. Siyempre, baguhan eh. <laughs> Trying lang ba? So, salamat sa iyo, Tay Visay, and more birthdays to come. Happy, happy birthday. Wish you a good health and good wealth and happy every day. So, ingatan mo yung sarili mo, Tay, lalong-lalo na yung kalusugan mo. Siyempre, alam na natin this, we are going old already, so we have to be careful. Ayan, so, last, happy, happy birthday, Tay. Yun lang masasabi ko. Enjoy, YT, YT! Shout out sa inyong lahat. Bye-bye!
Hello, good evening po sa inyong lahat and kumusta po kayo? Mega love shoutout everyone. So ayan guys, gusto ko lang pong batiin ng isang happy, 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 happy birthday ang ating tay-tatayan ko sa YT na si Tatay Visay Magsasaka. Ayan, Tatay, happy birthday mo ngayon and 40 years old ka na daw. Charot. Ayan. So ayan Tay, wish ko lang po sa iyo is a good health talaga kasi importante talaga yung kalusugan. And more blessing po para sa inyo. At lagi po kayo mag-iingat. So, ingatan niyo po talaga yung sarili niyo kasi alam niyo na, nagkakaedad na po tayo or kayo. Ganyan. So, pero, ayan tatay, thank you so much sa lahat ng support na ibinigay niyo sa akin. And sorry po kung hindi po ako madalas na nakakasupport sa inyo. Pero hindi po ibig sabihin no, nakakalimutan ko na po kayo. Ayan. Tatay, again, happy, happy birthday. Ingat ka po lagi and God bless po sa inyo. I love you, Tatay Visay. Happy birthday!
Hello! Jazzy Meow is here. Maayong gabi, lalo na sa'yo, Tatay Visay. I just wanna greet a happy, happiest birthday. More blessings to come. More years to come. And more paglago sa imong channel. More friends. At maraming mga kaibigan na nagmamahal sa inyo po. Salamat sa lahat. Sa mga nagsuporta sa iyo din. And thanks to God, eh, naging successful itong premiere niyo po. So, salamat at isa ako sa mga nagbahagi ng aking pasasalamat at greetings sa iyo, Tatay Visay. Salamat sa Team Bungis din. Namiss ko kayong lahat. And yun lang. Kasi hindi ako prepared. Pero God bless you more, Tatay Visay. At sana marami ka pang mapasayang mga tao. At sana marami ka pang mga taong mamit na siyang magmamahal sa inyo po. More health, more powers, and God bless you more. Bye, Tatay Visay. More power! Happy birthday! Happy birthday to you!
Hi, Tay Visay! Happy, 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 happy birthday! Wish you all the best in life. Have a good health always. More years to celebrate. More blessings to come. Happy, happy, happy birthday, Tay! Ingat ka palagi. God bless. Enjoy your day, Tay! Bye!
Okay, good morning, good afternoon, at good day po sa lahat. Kaya ako nakapula pala, ayan, kasi babati pala ako ng happy birthday. Ayan, Tay Visay, magsasaka, happy, happy birthday. Sana nandyan ka sa maayos na kalagayan at sana bigyan ka pa ng malakas na pangangatawan para marami pa tayong kulitan dito sa YT World, Tay Visay. Yan, Tay Visay magsasaka, <clears throat> happy, happy birthday. Ilang taon ka na ba, Tay Visay? Sana umabot ka hanggat gusto mo pang tumayo, Tay Visay. Ayan. Basta yun lang, Tay Visay. Ingat palagi kung saan ka man pupunta, alis, o saan ka man ngayon nakatayo or nakaupo. Ayan, Tay Visay, happy birthday. At sa lahat na nandyan, ayan, Happy din sana ang day nyo ngayon, birthday ni Tay Visay. Ayan. Yun lang po, maraming salamat. Salamat, happy birthday. <laughs> Happy, happy birthday, Tay Visay Magsasaka. Yun lang po. Happy birthday, Tay Visay.
So yun nga mga kabisay, at narinig nyo yung kanilang mga mensahe at nagpapasalamat ako ng marami sa inyong magagandang mga mensahe na magbibigay inspirasyon para lalo kong pagbutihin ang pagiging magiging magkakaibigan natin, at sana naman ay patuloy pa rin ang suporta natin sa bawat isa hanggat may YT. Tuloy-tuloy lang tayo at tayo naman ay walang ibang magiging ano natin sa isa't isa. Basta ano, <laughs> hindi na nawawala ang ano eh. Ang importante ay tayo ay sumusuporta ng naandito. At isa lang ang masasabi ko guys sa ating mga pag-YT, kung sakaling may mga trabaho tayo, mas i-priority natin ang ating trabaho, lalo na tayo mga small YouTuber laang. At yun din ang tanging maipapayo ko na huwag nating masyadong ka-stressin ang ating sarili sa YT. Pag may trabaho tayo, doon tayo mag-focus. Pag walang trabaho, ang YT ay parang magiging libangan lang natin at magiging alaala. Ika nga ay sa ngayon ay kwento ng buhay natin at balang araw, kwento na lang ang matitira at tayo ay magiging kwento na laang. So yun mga kabisay, salamat ng marami sa inyong mga mensahe, sa mga nagbigay ng greeting sa akin dyan. Maraming maraming salamat at ako'y talagang naantig doon sa mga mensahe nyo sa akin. So maraming maraming salamat mga kabisay sa mga nakarating na naman sa dulo ng aking video. Ako'y nagpapasalamat ng marami dahil ako ay natuwa dahil nakita ko ang dami ng sumusuporta pa rin pala sa akin. Napabayaan ko man ang aking channel, so naandyan pa rin kayo palaging nakasuporta. Kaya sa mga nakarating sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa inyo at saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay, palaging mag-iingat, palaging magdasal, at nang palagi tayong patnubayan ng ating Panginoon at patuloy tayong ilayo sa anumang kapahamakan. So let's go mga kabisay! Thank you so much at mega mega love shout out. God bless us all. Bye bye!